Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating sarisari store business. So silipin po natin si Mrs. kung ano yung kanyang pinagkakabalahan. So eto na guys, ay talagang nag-aaral na rin si Mrs. ng magrepack ng ating mga tinatawag na paminta, pamintang dahon at saka pamintang buo. So ito yung kanyang pinagkakabalahan ngayon. Shout out sa aking anak na si Jean Royce. So yan, hi, hi. So ang ating tindahan ngayon guys ay talagang mabentang mabenta na ngayon yung ating gamis. Kanina ay silipin po natin kung paano karami po yung dumating kanina na ating gamis. So silipin po natin kung paano niya ire-repack yung ating <laughs> paminta guys. So yan ang ating pagre-repack sa paminta guys. So piso-piso lang yan. At ang bili po natin dito ay 85 pesos po yung isang supot nito. So gagawa tayo ng 85 pesos. Yung sobra ay yun po yung ating tutubuhin. So napakaganda po yung ating pagre-repack sa ating tinatawag na paminta. So silipin po natin yung ating mga stock po natin dito sa baba. So napapansin nyo guys ay nilipat ko na po yung noodles dito sa harap kasi mabenta na nga po yung ating noodles at gustong gusto ko ng customers na makikita dito sa harapan. So yung ating mga school supplies guys ay hindi pa siya dumating, kaya tamang-tama lang ay hindi pa naman magpasukan. So yun ating natitira na lang siya dito.
Mabelang anak ko, mabelang.
So yung ating anak ay makulit. So silipin po natin maya-maya yung ating delivery ng ating gamis. Talagang malakas na malakas na po yung ating gamis ngayon.
Mabelang, mabelang.
So eto mga kating basari, dumating yung ating gamis. So yan ay ang ating gamis ay nabibili na po natin ng 230, 220, ganun po ang bigay sa atin. Yung iba ay 210. Dahil meron po tayong ahente ay hindi na po tayo nag-order dyan sa online sa Shopee kasi napakamahal nga po ang shipping fee ng gamis ngayon dahil sa 2.5 ay ang bilis nga po maubos natin itong ating gamis na 2.5. So eto, lalo-lalo na ngayon na pasukan, alam naman natin yung ating <laughs> pwesto ay napakadami pong bata. So check po natin kung nag-melt kasi ang sabi ko dun sa aking supplier ay ibabalik ko kapag siya ay nag-melt. So okay naman, maganda yung klase ng ating gamis at original na original po yung ating pinagkukuhanan ng gamis, kaya now don't worry po sa atin kasi okay naman yung ating supplier sa ating gamis. Yan, busy-busy po si Mrs. dahil wala pa yung ating mga customers ngayon at maya-maya pa ay magdatingan yung mga manginginom, kaya tuloy-tuloy lang po natin ang ating pagre-repack. So yung ating anak na makulit na si Jinro ay say hi Jinro, make a shout out.
Hi, say hi, Jinro. Hi, Jinro.
Hello guys, kung naman ano ka.
Hello guys, siya po ay nandito lang po sa ating store at talagang batang tindera, batang tindahan na rin siya. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga customers at sa lahat ng mga ating mga bagong followers sa ating Facebook page. At thank you very much sa iyong pagpa-follow sa atin. At talaga naman na willing-willing po tayo doon sa ating pagre-reels guys. So ayun na mga katim kasari, natapos na rin ni Mrs. magrepack at talagang ito lang po yung ating kunting-kunting update lang po tayo dito sa ating tindahan ngayon. Ay nakaready na po tayo ngayon sa pasukan na darating at ang ating mga diskarte ay kailangan unti-unti po nating pag-aaralan ang mga magagandang diskarte para tayo ay makatubo din po ng malaki. So super sugod naman guys ay okay naman po yung takbo ng ating sari-sari store. Nakakatuwa nga po dahil napakadami pong may message sa akin dito sa ating tindahan dahil nakita po nila yung ating mga reels doon sa ating Facebook page at talagang nakakatuwa po dahil marami pong may gusto dito sa ating tindahan. So ganito po yung harapan ng ating tindahan ngayon dahil wala po yung ating mga customers ngayon at pa-close na po tayo ay napakatahimik po kapag ganito na mag-close na po tayo. So i-close na po natin yung ating roll up. So bye, magbabay na tayo mama. Bye. Yun o, babay ka na sa ating mga subscribers. Bye bye na. So ibaba na po natin yung ating roll up dahil 10 o'clock na ng gabi. At ibababa na po natin yung ating roll up. So yeah. Huwag po natin nakalimutan isarado, ilalak yung ating roll up. Yan.